Nagkukomento naman ng Supreme Court si Executive Secretary Lucas Bersamin at ang dalawang kapulungan ng Kongreso hinggil po sa petisyon na nagpapabasura sa twenty twenty-five General Appropriations Act. Samantala sa pagdinig naman hinggil sa paglilipat ng halos siyam na pung bilyong piso excess funds ng PhilHealth sa National Treasury, sinimulan na po itong i-discuss ng Korte Suprema. Si Margot Gonzalez sa detalye.
Sa oras na makuha nila ang notice ng kataas-taasang hukuman ng Korte Suprema, kailangang magkomento sa loob ng sampung araw si Executive Secretary Lucas Bersamin, ang Senado at Kamara hinggil sa petisyon na nagpapawalang bisa sa twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A. Matatandaan na inahain kamakailan ni na dating Executive Secretary Vic Rodriguez, Congressman Isidro Ungab at Rogelio Mendoza ang petisyon na kumukwestiyon sa legalidad ng ipinasang pambansang pondo ng Malacanang at ang dalawang kapulungan ng Kongreso. Ayon sa mga nagpetisyon, unconstitutional ang twenty twenty-five national budget dahil sa mga blank item na nakapaloob sa Bicameral Committee Report sa General Appropriations Bill. Sinabi rin nila na unconstitutional ang twenty twenty-five G A A dahil bigo ang mga respondent na maglaan ng mandatory funding para sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Hindi rin daw legal ang paglaan ng pinakamataas na appropriations sa infrastruktura kaysa sa edukasyon. Samantala, sinimula na ng Korte Suprema ang pagdinig hinggil sa petisyon na may kaugnayan sa halos siyam na pung bilyong piso na excess fund ng PhilHealth. Kabilang sa mga nagpetisyon ay si Senator Koko Pimentel, One Sambayan Coalition at iba pa na gustong maideklarang unconstitutional ang paglilipat ng naturang pondo ng state insurer sa National Treasury. Hindi raw ito pwedeng mailipat sa pamamagitan ng General Appropriations Act at paglabag ito sa probisyon ng Universal Health Care Act na gumagarantiya sa social protection ng mga Pilipino. Nakasaad daw sa probisyon ng U H C ng excess fund ay dapat gamitin sa pagpapataas ng benepisyo. Sa report, halos anim na pung bilyong piso na ang nailipat sa National Treasury kasunod ng inilabas na circular order ng Department of Finance.
What legal or moral reason would exist to revert such amount back to the National Treasury instead of using the same to resuscitate our already dilapidated healthcare system? It is these questions that petitioners urge this court to address today. Considering what is at stake, petitioners assail the constitutionality of the following government issuances for the protection of the PhilHealth funds, the Filipinos' funds, to ensure that they are expended for the very purpose for which they were created.
Your Honors, we argue that Special Provision one D and D O F Circular zero zero three dash twenty twenty-four must be declared as unconstitutional, as it impliedly amends Sections ten, eleven, thirty-seven of the Universal Healthcare Act, and the earmarking provisions of Republic Act ten three fifty-one as amended and Republic Act eleven three forty-six, collectively known as the Sin Tax Laws. Provisions in an Appropriations Act cannot amend a substantive law, as this honorable court held in the cases of Philconsa versus Enriquez and Province of Batangas versus Romulo. The taking away of funds is a retrogressive measure, which is a violation of the constitutional right to health. The Universal Healthcare Act and the Sin Tax Laws are laws passed as a manifestation of the government's intent to protect and promote the right to health as a fundamental human right. Congress and the D O F violated this and infringed upon the social solidarity and social contract the government has with the Filipino people. A truly universal healthcare is one that provides financial protection, not one that takes it away.
Giit pa ng mga counsel ng petitioner, hindi makatarungan na pilayan ng pondo ang PhilHealth gayong kailangan na kailangan ito ng mga Pilipino kasunod ang napakataas na out-of-pocket spending ng mga Pilipino na siyang isa sa mga pinakamataas sa ASEAN. Ang pagdedeklara na illegal ang fund transfer ay paraan daw ng pagpapatigil sa abusong ginagawa ng Kongreso sa kanilang power of the purse.
Let's not go far. The overwhelming number of patients in line at Philippine General Hospital's outpatient department at four o'clock in the morning speaks for the true state of health of our people. This and the numbers of PhilHealth's own financial statements. How can the government even claim there is excess funds? Your Honors, by declaring Special Provision one D and D O F Circular as unconstitutional, we will be able to stop Congress' abuse of its power of the purse and will uphold our constitutional right to health.
Samantala, si Solgen Menardo Guevarra ay giniit na walang masamang plano ng gobyerno sa fund transfer. Ang hangarin daw nito ay mapondohan ang mga mahalagang proyekto ng gobyerno.
Contrary to what has been portrayed by some critics, there was no dark or sinister plan behind the transfer of the sixteen billion peso fund balance from PhilHealth to the Treasury. Rather, I will emphasize that said transfer was a temporary measure to address, within legal bounds of course, concerns on fund availability for important government programs and projects.
Iginiit naman ni Guevarra na dapat alisin bilang respondent sa petisyon si Bongbong Marcos Junior dahil sa kanyang immunity bilang Pangulo ng bansa. Samantala, iba't ibang grupo naman ang pumwesto sa harap ng Korte Suprema para ihayag ang kanilang hindi pagpabor sa pangingialam ng pondo ng state insurer.
Tinututulan namin ito dahil ang PhilHealth funds ay nakalaan para sa pangkalusugang pangangailangan, hindi para sa kung ano-anong projects na sinasabi ng gobyerno. Nakita nila itong pera at sinabi nila excess funds. Pero bakit ba may so-called excess funds? Dahil hindi agad-agad nababayaran ang mga doktor at mga ospital na gumastos para sa pagpapatingin ng mga pasyente.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.